Nagsalita si Xiao na kung pwede ba raw siya magtanong sa Tianyuan Pavilion Master. Sinagot naman ito ng Tianyuan Pavilion Master na sabihin lang raw ni Xiao ang gusto nitong itanong sa kanya, kaya nagsaad na rito si Xiao na bago raw ay ang kanyang master raw at Elder Xuan ay nag-uusap tungkol sa Art of Alchemy, ngunit ang kanyang master raw ay kanilang kinuha ang Nine Dragons Divine Pill at kailangan raw ng kanyang master na magpahinga ng ilang araw at sa panahong raw na ito ay bakit hindi na lang ng Tianyuan Pavilion Master na siya ay papayagan nito na pumunta sa halip na kanyang master upang makipag-usap sa kay Elder Muhuya. Sabi pa niya na marahil raw ito ay magiging kapakipakinabang raw ito para sa kanya at sa Tianyuan Pavilion Master at sa kay Elder Muhuya. Biglang sumingit na lang rito si Kilian Kong na isang Peak Master ng Martial Peak at sinabihan nito ang Tianyuan Pavilion Master na si Elder Muhuya raw ay isang matandang kulugo at si Peak Master Chen Jikong raw ay napinsala at si Xiao ay napakabata kaya mas mabuti raw kung magpapadala raw siya ng karagdagang tao na lang. Di naman ito hinayaan ng Elder ng Alchemy Peak dahil nagsalita ito na si Xiao raw ay nakapatay ng isang libong taong gulang na Zooting Tree at ang lakas ni Xiao ay marahil hindi raw ito bababa sa mga disipulo sa Martial Peak ni Kilian Kong, kaya bakit pa ba raw na kailangang pamag-alala si Martial Peak Master Kilian Kong rito at sinang-ayunan naman ito ng kasama nitong Elder at nagsabi ito na si Xiao raw ay nakakapag-refine din ng Nine Dragon Divine Pill kaya may kwalifikasyon na ito para makapunta sa kay Elder Muhuya. At dinagdagan naman ito ni Xiao na ito ay isa pang bagay na gusto niyang sabihin na bagaman ang pag-aalala ni Peak Master Kilian Kong ay hindi naman walang katwiran kaya mula raw ngayon ay wala nang dahilan pang mag-alala ang Martial Peak sa mga gawain ng Danshen Peak, kaya tumugon naman rito si Martial Peak Master Kilian Kong na kung ano ba raw ang ibig sabihin ni Xiao rito. Sinagot naman ito ni Xiao na dahil raw ito sa mayroong malakas raw na kandidato na malakas na mainam para rito at ang taong ito ay hindi pa narinig ni Martial Peak Master Kilian Kong, kaya nagtanong na rito si Kilian Kong na kung sino ba raw na kamangha-mangha na tao ang tinutukoy ni Xiao. Sinagot naman ito ni Xiao na siya raw ang naging sikat sa lungsod ng Luoyang ilang araw na ang nakakalipas at pumasok ito sa kanilang Tianyuan Pavilion gamit ang kanyang kakayahan na Heaven Level Skill at ngayon ay isa na itong disipolo ng Alchemy Peak, at ito ay si Gu Xuanchen at sabay din na nagpakita na doon ang ating bida. Kaya nagsalita naman rito ang Tianyuan Pavilion Master na kung ito ba raw talaga si Gu Xuanchen at nabalitaan niya raw na pinili raw ng ating bida na maging disipolo ni Elder Qin Sanban mula sa Yanmiao Peak ng Alchemy Peak at sinang-ayunan naman ito ng ating bida. At napasabi naman rito ang Elder ng Alchemy Peak na kaya pala raw at ito yata ang taong naunahan ni Matandang Qin na makuha at nagsabi rin ang kasama nitong Elder na mukhang napakagaling raw ni Gu Xuanchen at parang kanyang kabataan pa noon.
Habang si Qilian Kong naman ay seryoso naman itong napaisip na kung hindi lang raw na napakabigat ang kanyang trabaho kahapon ay hindi niya sana pinadala ang elder niyang si Jiang Wufeng na walang kwenta para makuha nila sa Martial Peak ang ating bida. Dagdag pa niya na dahil nabigo raw siya na makuha ito sa Martial Peak ay paghinayaan raw niya itong manatili rito ay tiyak na magiging kalamidad ang ating bida sa kanya. Nagsaad si Xiao sa kay Luo Shuang na kanilang Tianyuan Pavilion Master na narinig niya raw na ang Martial Peak ay nakapag-recruit ng maraming mga bagong disipolo kamakailan at nangangailangan rin ito ng mga tao upang turuan sila. Dagdag pa niya na dahil raw nandito na ang kanyang junior brother na si Gu Xuanchen rito sa Danshan Peak ay wala raw silang pangangailangan o hindi na nila kailangan na magpadala pa rito ng mga disipolo mula sa ibang mga peak. Sinang-ayunan naman ito ng Tianyuan Pavilion Master at sabay din na tinanong niya na si Martial Peak Master na si Qilian Kong na kung mayroon ba itong pagtutol rito at sinagot naman ito ni Qilian Kong na si Gu Xuanchen raw na ito ay isang bihirang henyo pagdating sa martial arts kaya wala raw siyang dapat ikabahala. Kaya nagsalita na rito ang Tianyuan Pavilion Master na si Xiao raw ay nakalikha ito ng Nine Dragons Divine Pill kahit pa ito ay dahil sa pag-unawa nito sa paraan ng alchemy o sa purong swerte lamang ay ito raw ay isang kagalakan o kasiyahan peren sa kanilang Tianyuan Pavilion at dagdag pa niya na sa mga susunod na ilang araw ay dapat raw ni Xiao na palakasin nito ang pakikipag-ugnayan sa mga alchemist ng Jitian Sect. Paalala nga odd, ang Jitian Sect ay parang ito yung tawag nila sa Heavenly Sacrifice Sect. Patuloy naman tayo sa mga sinabi naman ng Tianyuan Pavilion Master ay sinang-ayunan naman ito ni Xiao, kaya napangiti na rito si Gu Xuanchen dahil umaayon ito sa kanilang pinaplano. Punta naman tayo sa tirahan ni Chen Jikong, habang inaabsorb ni Chen Jikong ang Nine Dragon Divine Pill na na-refine ng ating bida, ay nagsalita naman rito si Xiao na maganda raw ito dahil matapos ma-absorb ng kanyang Master Chen Jikong ang Nine Dragons Divine Pill ay ang paghinga raw nito ay naging matatag at ang kapangyarihan ng Heavenly Dao sa katawan ng kanyang Master ay lalong lumakas. Kaya maraming salamat raw sa kay Gu Xuanchen sa pagtulong nito sa kanya at sa pagtulong ng ating bida sa kanyang master na alisin ang lason ng scorpion nito at ayon raw sa sinabi ni Gu Xuanchen ay hindi lamang nabigo si Qilian Kong na magpadala ng higit pang mga disipolo rito sa Danshen Peak kundi pati na rin ang mga disipolo na dating nasa Danshen Peak ay kinuha na nila. Ngunit mayroong maliit raw siya ng kuryosidad. At nagsaad rito si Xiao na sa kakayahan raw ni Gu Xuanchen ay hindi raw kailangan na pumasok pa ito sa Danshen Peak at sila raw ng ating bida at ni Elder Wuya ng Jitian Sect ay siguradong matagal ng magkaibigan at kung tama ba raw siya rito hindi naman sumagot rito si Gu Xuanchen, at nagpatuloy na lang ito sa pananahimik.
Kaya napasabi na lang rito si Xiao na kalimutan na lang raw ng ating bida ang kanyang sinabi at nagsaad ito na hindi raw siya nasa posisyon na magsabi kaya hindi na raw niya ito tatanungin pa. Sabi pa niya na dahil ipinangako niya raw sa kay Gu Xuanchen na magpalitan sila ng mga ideya kay Elder Mu Wuya. At kung mayroon raw na gustong sabihin si Young Master Gu Xuanchen sa kay Elder Mu Wuya sa hating gabi ngayon ay maaari raw itong magpadala ng mensahe gamit ang talisman paper na ito. Tinanggap naman ng ating bida ang talisman paper na inabot sa kanya ni Xiao. At sabay din itong nagsalita na dahil nag-alinlangan si Xiao sa kanyang pagkakakilanlan ay hindi ba raw ito natatakot na may ibang intensyon siya at sakaling masaktan o mapinsala niya ang Danshen Peak. Sinagot naman ito ni Xiao na sa una raw ay nailigtas ni Young Master Gu si Chen Zhu sa Yunshou Ridge ay pagkatapos naman ay inalis nito ang lason ng kanyang master at sa huli raw ay napalayas nito ang mga puwersa ng Martial Peak at kung talagang gusto raw nitong saktan o pinsalain ang Danshen Peak ay maaari raw si Gu Xuanchen na sumuko noon pa sa kay Kilian kung kaya wala raw dahilan para gawin pa ni Gu Xuanchen na pinsalain nito ang kanilang Danshen Peak. Di naman ito sinagot ng ating bida bagkus nagseryoso naman ito sa mga sinabi sa kanya ni Xiao. Matapos naman noon ay naghintay na nga si Gu Xuanchen ng tamang oras. Matapos naman ang oras ay ginamit na nga ng ating bida ang talisman paper. Kasabay din na nakausap na ni Gu Xuanchen si Elder Muhuya sa pamamagitan ng talisman paper kaya napasabi na rito si Elder Muhuya na si Gu Xuanchen pala raw ito at nagsabi ito na kanina lamang raw ay dumating ang isang babaeng disipulo na si Xiao at nagdala ito ng balita tungkol sa ating bida at totoo pala lahat ng sinabi sa kanya ni Xiao. Tumugon naman rito si Gu Xuanchen na ngayon raw ay nakapunta na siya sa Tianyuan Pavilion. At nagsaad naman rito si Elder Muhuya na wala raw pagkakamali at sa katunayan raw nang natuklasan niya ang Dragon Ancestor Projection patungo sa Danshen Peak ngayon ay mayroon raw siya na isang malabo na pagdududa gayunpaman raw ay naaalala niya na ang panahon para sa Tianyuan Pavilion na kumuha ng mga bagong disipulo ay dapat nang lumipas kaya paano raw ang ating bida nakapasok sa Tianyuan Pavilion. Sinagot naman ito ni Gu Xuanchen na hindi raw mahirap pumasok sa Tianyuan Pavilion at sabay din itong nagtanong kung nakakarating ba raw si Elder Muhuya na may anumang problema sa loob ng Tianyuan Pavilion. Tumugon naman rito si Elder Muhuya na bagaman raw medyo hindi raw siya komportable ang kanyang paggalaw rito ay pinakita naman nila Elder Chen Jikong at Miss Xiao mula sa Danshen Peak ang kanilang paggalang sa kanya at nagtanong rin ito na sa pagkakataon raw ang lahat ba raw ng mga taga-Vitian Sect at si Murazo ay maayos at malusog ba raw. Sinagot naman ito ng ating bida na wala raw silang problema pero kailangan raw niya na hanapin ang isang bagay bago raw niya si Elder Muhuya dalhin palayo dito at kailangan niya rin ng ilang oras.
Kaya nagtanong na rito si Elder Muhuya na ano raw ang masama at paano siya at naging karapat-dapat sa puntong ginusto ni Gu Xuanchen na isakripisyo ang buhay nito upang pumunta lang rito sa Tianyuan Pavilion at iligtas siya, at hindi niya raw lang alam kung ano ang hinahanap ng ating bida dito at kung pwede ba raw niya itong tulungan. Sinagot naman ito ni Gu Xuanchen na kung alam ba raw ni Elder Muhuya na mayroong isang bagay dito sa Tianyuan Pavilion na makapagbabago ng anyo ng isang kaluluwang nasira. Tumugon naman rito si Elder Muhuya na kung tinutukoy ba raw ng ating bida ay ang Nine Hells True Water ba raw. Sa narinig naman ni Gu Xuanchen ay nabuhayan naman ito ng loob at sabay din itong nagtanong na kung ano ba raw ang bagay na ito. Sinagot naman ito ni Elder Muhuya na kahit na matagal na raw siya nakatira sa Jitian Sect ay may ilang bagay raw siya na nabalitaan tungkol sa Tianyuan Pavilion nang ang tagapagtatag ng Tianyuan Pavilion ay nasa Supreme God Realm pa ay naglakbay raw ito sa buong mundo at nakakuha ng isang kahangahangang pamamaraan o method na hindi inaasahan. Sinundan raw nito ang pamamaraang na ito gamit ang isang walang ugat na puno upang makalap ng tubig na walang ugat sa pagitan ng heaven at lupa at pagkatapos ay ginamit ang apoy na walang pinagmulan upang linisin ito sa hurno ng alchemy sa loob ng siyam na araw at siyam na gabi. Kung ang isang tao raw ay namatay ngunit ang kanyang kaluluwa ay hindi pa nawawala ay maaaring gamitin ang bagay na ito upang muling buuhin ang katawan nito, kaya tinawag itong Nine Hells True Water. At ang sinabi na pagkatapos ay personal na itinatag ng ninuno ng Tianyuan Pavilion ang isang barrier ay kung saan ang bawat tuktok ng bundok sa loob ng barrier ay naglalaman ng mga lihim na pamamaraan o kayamanan at ang mga korespondyenteng sundalong nagbabantay sa bundok ay itinatag upang bantayan ang mga ito. Ang hamon raw na ito ay nagsisimula sa ikalabinlimang araw ng bawat buwan ay kung ang naghamon ay makakaligtas sa loob ng isang oras sa mga kamay ng mga sundalong nagbabantay sa bundok ay makakakuha sila ng mga kaukulang kasanayan o method at kayamanan, kaya maraming mga disipolo raw ng Tianyuan Pavilion ang gumagamit nito bilang isang pamamaraan ng pagsasanay. At ang Nine Hells True Water raw ay isa sa mga yun. At sa katunayan raw ay wala pang kalahating buwan bago ang susunod na hamon, kaya nagtanong na rito si Gu Xuanchen kung saan raw ito magaganap o magsisimula. Sinagot naman ito ni Elder Muhuya na sa Three Divine Peak ng Tianyuan Pavilion. Makalipas naman ang kalahating buwan ay palabas na nga ang ating bida sa silid nito. Sa kanyang paglabas naman ay sinalubong naman siya ng babaeng disipolo at nagsaad ito na kung pupunta ba raw ngayon ang ating bida sa Three Divine Peak at ang kanyang sister si Yao raw ay hindi makakalabas ngayon, kaya inutusan raw siya nito para e-guide or tulungan niya raw si Gu Xuanchen. Bagaman ang bawat peak raw ng Tianyuan Pavilion ay may sariling mga restriction ay mayroon ding maraming mga pampublikong lugar sa loob ng pavilion. Sa katunayan raw ang mga disipulo ay maaaring sumamba o makasali lamang sa isang peak, kaya lahat ay nangangailangan din ng isang lugar upang matuto ng ibang mga bagay.
Halimbawa na lang raw sa mga disipulong may pangunahing pag-aaral sa martial arts ay mayroon ding nagnanasa na matuto ng Dao ng mga formation o Dao ng alchemy, at ang mga may pangunahing pag-aaral sa Dao ng alchemy o Dao ng mga formation ay kailangang mag-ensayo din ng ilang martial arts upang makatulong sa kanilang sarili, at ang Three Divine Peak ay isang banal na lugar para sa pagpapalakas na bukas sa lahat ng mga disipulo ng Tianyuan Pavilion at kung saan din sila na makakakuha ng mga resources. Sa mga sinabi naman ng babaeng disipolo ay napaisip na rito si Gu Xuanchen na ang Tianyuan Pavilion ay talagang nagpapahalaga sa mga kakayahan raw ng mga disipulo nito, kaya hindi raw na nakakagulat na ito ay umabot sa punto na pagbabanta sa ibang mga sect. Matapos naman silang maglakbay dalawa ay nagsalita naman rito ang babaeng disipolo na nakarating na raw sila ng ating bida sa Three Divine Peak kung saan pinalilibutan ito ng mga bundok. Sabay din nagsaad ang babaeng disipolo na ito raw ay ang stone plate na nagpapakita ng katayuan ng pagsubok ng mga disipulo ng Three Divine Peak, at sa kasalukuyan raw ay tatlumpung disipulo ang nagbabakbakan sa mga banal na sundalo o divine soldier na nagbabantay sa mga bundok. At sa simula ng pagbabakbakan ay ang token shadow ay ang pinakamaliwanag ay kung hindi ay ibig sabihin ay malapit nang matapos ang pagbabakbakan. Sabi pa niya na tila raw mayroon nang ang malapit nang matapos, at sa pamamagitan raw ay bago raw ito magbabakbakan o makakalaban sa tagapangalaga o bantay ng bundok ay kailangan raw nito muna na pumasok sa Three Divine Hall na nasa kanilang harapan at kailangan raw nitong unahin ang pagpapalit ng iyong mga resources sa mga token na may tatak na katumbas na mga kontribusyon puntos ayon sa kanilang halaga bago ito maging karapat-dapat na maghamon. Kaya napasabi na rito si Gu Xuanchen na kung ibig sabihin ba raw nito ay contribution points. Sinang-ayunan naman ito ng babaeng disipolo at ang pagpasok raw sa mga bundok upang maghamon ay may panganib kahit na may mga protective formation ay ang mga ito raw ay maaari lamang na iligtas ang buhay pansamantala at hindi raw nito kayang pigilan ang pinsala ay at sa katunayan ay may mga kaso kung saan ang mga disipulo ay malubhang nasugatan at mahirap na gumaling at minsan ay namamatay pagkatapos. Sa madaling salita ay ang pagpili ng mga disipulo na may tiyak na mga resources ay parehong pagpili ng mga disipulo na may katumbas na mga kakayahan upang mapigilan raw ang mga disipulo na mamatay ng walang saysay. Halimbawa raw ang mga kasanayan ang mga kasanayan na may yellow grade ay nahahati sa tatlong antas at ito ay ang upper middle at ang lower, at upang hamunin raw ang isang bundok na may gantimpalang kasanayan na may yellow grade ay ang mga kinakailangang kontribusyon puntos ay nasa pagitan ng isang daan hanggang sa isang libo at ang mga nakakamit ng kontribusyon na halagang ito ay pangunahing mga disipulo na nasa peak stage Fusion God Realm na.
At ang mga kinakailangang raw na kontribusyon na halaga para sa upper middle at lower level ng profound level ay nasa pagitan ng dalawang libo hanggang limang libo at ang mga nakakapasa sa hamon ay hindi bababa sa mga disipulong nasa middle stage nurturing spiritual realm na. At dumating raw si Gu Xuanchen sa Tianyuan Pavilion at nag-ambag ito ng isang kasanayan na heaven level scale at akala niya raw ay hindi ang ating bida masyadong mayaman. Sabay din itong nagtanong kung kailangan pa ba raw ni Gu Xuanchen ng tulong niya. Tinanggihan naman ng ating bida ang tulong ng babaeng disipolo at salamat na lang raw sa pag-guide ng babae sa kanya kaya nabigla naman rito ang babaeng disipolo. Nandoon na nga ang ating bida at nagsalita naman ang mga disipolo doon na gusto raw niya na kumuha ng contribution points at nagsaad rin ang isa na wag raw itong manulak. Sabi pa ng isa na na kung pinagluluko lang ba raw siya nito dahil raw ang four-star silver ay nagkakahalaga lang naman ng walumpung contribution points. Nagsalita naman ang bantay na susunod na raw kaya nasabi na lang ng disipolo na siya na raw ang susunod. Bigla naman may nagsalita na bakit raw ito tingin ng tingin sa kanya at lumayas raw ito. Nagsalita rin ang isa na ngayon raw ay isang napakagandang anihan na naman kaya bilisan raw nito na ipalit ang mga kontribusyon puntos para sa kanya. Gulat naman na napasabi ang disipolo na nakakakilala rito na ang nagsalita raw ay ito raw si Huang Shi kaya napatanong na ang kasama nito bakit raw ito nandito. Pasigaw naman na nagsabi ang alagad ni Huang Shi na umalis raw sila sa kanilang dinadaanan at napansin naman ito ng disipolo na kukuha pa sana ng contribution points. Ngunit di niya na natuloy ang pagkuha ng contribution points dahil inupakan na siya ni Huang Shi at sinabihan pa niya ito na mabagal raw ito kaya nagtalsikan na lang ang mga kayamanan ng disipolo, at bumagsak na lang ito ng walang kalaban-laban. Nagsaad naman ang alagad nito na maging mabuti raw ito at huwag raw itong mag-ingat ng utang na loob. Nasabi na lang ng disipolo na ang yabang raw ni Huang Shi ay lalo pang tumataas kaya anong masamang swerte raw ito at tumugon naman ang kasama nito na tumahimik raw ito at tiisin na lang raw niya ito at nabalitaan niya raw na lumakas pa ang kanyang ice palm kaya sino pa raw ang kayang magkakaroon ng lakas ng loob na kalabanan si Huang Shi habang si Gu Xuanchen naman ay nakikinig lang ito. Bigla naman naglapag ang alagad ni Huang Shi ng mga kayamanan at bilasan raw itong bilangin ng bantay at sinang-ayunan naman ito ng bantay habang ito'y pinagpawisan na lang. Biglang padabog naman na nilagay ni Huang Shi ang upuan nito. Sabay din itong umupo at nagsaad na mag-ingat raw ang bantay sa pagkalkula at kung may lakas ng loob itong magkalkula ng kulang ay mag-ingat raw ito. Biglang dumaan naman sa kanya ang ating bida at napansin naman niya ito. Sabay din na tinadyakan ni Gu Xuanchen ang upuan nito kaya nadapa na lang rito si Huang Shi at napasigaw na lang ito sa sakit, kaya napatanong na ang mga alagad nito kung sino raw ang ating bida.
Habang si Huang Shi naman ay kakatayo lang nito at napamura na lang ito. Sabay din itong sumugod na sa kay Gu Xuanchen at nagsaad ito na sa tingin niya raw ay pagod na raw ang ating bida na mabuhay. Sabay din na sinigaw niya ang kanyang ice palm technique. Kaya napasabi na lang ang nanunood na mga disipolo na ginamit na raw agad ni Huang Shi ang ice palm nito at ang kapangyarihan raw ng top grade profound na ito ay nakakatakot at nagsaad rin ang isa na ang nagpapakamandag na lamig raw na ito ay ang pamamaraan ng palad na ito ay dapat na na-upgrade na sa pinakamataas na antas ng profound rank at si Huang Shi raw ay papatay ito ng isang tao. Napaisip rin rito si Gu Xuanchen na ang ice palm raw na ito ay naglalayong i-condense ang hindi nakikitang lakas ng Heavenly Dao sa palad ng kamay at baguhin ito sa isang matalas na lamig ba raw, ngunit sabay din na sinabayan na ng ating bida ang atake ni Huang Shi. Kaya nagsalpukan na lang ang kanilang atake at napasabi naman rito si Gu Xuanchen na mahina raw si Huang Shi at tumugon naman rito si Huang Long na ang lakas raw ng tono ng ating bida. Sa kanilang salpukan naman ay di naman kinaya ng atake ni Huang Shi ang lakas ni Gu Xuanchen kaya nadurog na lang ang ice palm ni Huang Shi. Napasabi na lang rito ang disipolo na ano raw at ang ice palm raw no Huang Shi ay talagang nasira ng ating bida gamit ang sword wind nito sa pamamagitan ng kanyang walang kapantay na lakas ba raw, habang si Huang Shi naman ay napasabi na ito na impossibly raw itong mangyari dahil gumastos raw siya ng higit sa limang libo na contribution coins para lang ma-upgrade ang kanyang ice palm, kaya pasigaw niyang sinabi na papatayin niya raw ang ating bida. Ngunit dinaanan naman siya ni Gu Xuanchen ng walang kahirap-hirap, kaya si Huang Shi naman ay nagagalit na lang at wala itong magawa. Kasabay din na binura na ng ating bida si Huang Shi ng walang kahirap-hirap, kaya ang mga alagad nito ay nagulantang na lang at nang inag na lang ang kanilang buong katawan sa nangyari sa kay Huang Shi, pati na rin ang mga nakakita ay napatulala na lang sila sa kanilang hindi inaasahan na nasasaksihan. Kaya napasabi na sila na talagang pinatay raw ni Gu Xuanchen si Huang Shi at ang ice palm raw ni Huang Shi ay dapat isang top grade na profound level skill kaya pwede raw na ang ating bida ay nag-ensayo ito ng isang skill na higit pa sa earth level ba raw, habang ang isa naman ay napasabi na lang ito na teka raw at ang tao raw na ito ay naalala niya na raw at nakita niya raw ito sa Danshen Peak at ito raw si Gu Xuanchen at tumugon naman ang kasama nito na kung si Gu Xuanchen ba raw ang taong sekular na nag-ambag ng isang heavenly skill at sumali sa Tianyuan Pavilion ba raw, habang ang ating bida ay dumiretso na ito sa bantay kaya sinabihan na siya ng bantay na Young Master Gu raw ay kung magkano raw ang contribution points na gusto nitong ipalit.
Di naman ito sinagot ng ating bida bagkus tinanong lang niya ang bantay na magkano raw ang contribution points na kailangan ng alagad para hamanin niya ang Mountain Guard Magic Soldier ng Nine Hells True Water. Sa narinig naman ng bantay ay nagulat na lang ito, pati na rin ang nakarinig at napasabi na lang sila na kung si Gu Xuanchen ba raw ay talagang magcha-challenge ito sa Mountain Guardian Divine Soldier ng Nine Hells True Water at inaamin niya raw na ang ating bida raw ay napakalakas ngunit ito'y padalos-dalos lang, at sinang-ayunan naman ito ng kasamahan nito at sabi pa niya na kahit raw ang kanyang senior brother Chan Jian ay na nasa top eight na sa Tianyuan ranking ay hindi raw ito nagkaroon ng lakas ng loob na hamanin ito at nagsaad rin ang isa na ang tanong raw ay kung mayroon ba talaga si Gu Xuanchen na ganon na mga resources para ipalit sa mga contribution points habang ang ating bida naman ay naghanda na ito na ipakita ang kayamanan nito. At pinakita na nga ni Gu Xuanchen ang mga kayamanan nito kaya tumahimik na lang sila at napatanong na lang sila sa kanilang nakikita. Nagtanong naman rito ang ating bida na kung sapat na ba raw ang kanyang kayamanan, sinagot naman ito ng bantay na sapat na raw ito habang ito'y gulat na gulat peran. Matapos naman ang palitan sa contribution points ay nagpunta na nga si Gu Xuanchen kung saan gaganapin ang laban nito. Punta naman tayo sa stone plate kung saan naglutangan ang mga shadow token. At ang isa naman na token shadow ng Nine Hells True Water ay bigla naman itong nagliwanag, kaya napasabi na ang nakapansin nito na tingnan raw nila ang Mountain Garden Divine Token ng Nine Hells True Water ay talagang nagliwanag na kaya kung mayroong bang taong nagcha-challenge raw sa Mountain Guard ng Nine Hells True Water ba raw? Sinagot naman ito ng kasamahan nito at talaga ba raw at kung sino ba ang taong ito at ang tapang raw nito at walang takot sa kamatayan. Nagsaad rin ang isa na alam niya na raw at kakalabas niya lang raw sa Three Divines Hall at ang pangalan raw ng taong ito ay Gu Xuanchen at kamakailan lang raw ito sumali sa sekta dahil sa kanyang kontribusyon na heavenly skill. Balik naman tayo sa ating bida. Nagsaad naman rito ang nilalang na kung ito ba raw talaga ang lugar ng paghamon o pag-challenge para sa Nine Hells True Water ba raw at iba raw pala ang akala niya at bakit raw ang tahimik rito at wala ngang anumang bakas ng mga Mountain Garden Soldiers rito at nakakabagot naman raw ito at kung takot ba raw sila sa ating bida. May bigla naman anomalya sa paligid, at napansin naman ito ni Gu Xuanchen kaya napasabi na lang ito na kung tahimik ba raw ang lugar na ito, at hindi raw siya natatakot. Sabay din itong napalingon na sa bagay na kanyang napansin, kasabay din itong sumugod na doon, at inatake na nga ni Gu Xuanchen ang Mountain Guard at napasabi pa ito na bilisan raw ng Mountain Guard na magpakita ito para mamatay ito. Gumanti naman rito ang Mountain Guard ng malakas na suntok sa ating bida. At ito'y galit na galit, habang ang nilalang naman ay napasabi na lang ito habang tumatawa na mukhang kinainisan raw ng ating bida ang taong ito kaya hindi maganda ito.
Habang si Gu Xuanchen naman ay nakaiwas naman ito sa suntok ng Mountain Guard. Habang pasugod naman ang ating bida sa Mountain Guard ay napaisip ito na kahit na mabilis raw ito ay wala pa ring natatanging kakayahan sa pag-atake ang Mountain Guard. Sabay din itong naghanda ng pag-atake, at pinakawalan na nga ni Gu Xuanchen ang atake nito na Shadow Sword Art at patungo na ito sa Mountain Guard. Di naman ito hinayaan ng Mountain Guard dahil sinabayan niya ang atake ng ating bida kaya napawalang bisa niya ang atake nito. Ginamit naman ni Gu Xuanchen ang espada nito at nagpakawala ito ng malakas na pag-atake, kaya nagkadurog-durog na lang ang katawan ng Mountain Guard na tinamaan ng atake ng ating bida at napasabi na lang rito si Gu Xuanchen na hindi na raw niya ito sasamahan pa, habang ang nilalang naman ay napasabi na lang ito na nakakaboring o nakakapagod raw ito, ngunit nagulat na lang ang ating bida sa kanyang nasasaksihan, dahil ang nawasak na katawan ng Mountain Guard ay bigla itong nabuo ulit, at sa pagbuo naman nito ay naging kamukha ito ng katawan ng ating bida, kaya nagseryoso na rito si Gu Xuanchen, kaya patawa naman na nagsalita ang nilalang na hindi pa ba raw ito patay at matibay raw ito habang ang ating bida naman ay nadismaya na lang rito habang pinagpawisan na lang, at nagkaharap na nga sila ni Gu Xuanchen habang nagpapalabas ang Mountain Guard ng aura. Patawa naman na napasabi rito ang nilalang na nakikita niya raw ito at kung hindi ba raw ito nagpapanggap ang Mountain Guard na ito ay si Gu Xuanchen. Dagdag pa niya tingnan raw ng ating bida ang hitsura at galaw ng Mountain Guard ay medyo kaparehas sa kay Gu Xuanchen.